Ah, sige, sige.
Uy, may lumalangoy na.
Ano na? <laughs> Tagal.
Ate Marisa nanginginig.
Grabe.
Oo nga eh. Ay, hindi ko carry yan. Meron na akong mga binibili. Yung isang maganda. Yung ano, parang see-through. Makulay brown. Ba't ka pa nagpalit ng OOTD mo? Pupunta ba tayo? Sama ka. Uy, ang sarap magpapicture yun na. Ganun, ganun yung palda.
Mamaya nakahubo ka na niya kasi
Hindi, maano ang garter nito. Mamaya, nakapekpek ako. Nino.
Pare?
Nasaan?
Ah, si Joanne.
Mababaw nga. Ano? Masarap kasi yung mga ano, pag ano mo
Ay, doon daw.
Marisa pa wala namang magandang
Ayun, doon tayo, sa may kubo.
Saan?
Laki ng
Doon sa may kubong yun.
Saan? Ay, sa ano, pupunta tayo doon.
Doon tayo sa may hagdan doon. Tara, doon tayo. Sa may, ano.
Akala ko ba yun nandito tayo sa batuhan na rin?
Doon tayo magpipicture, oh, doon sa may banda doon.
Nasaan ang batuhan? Ako din. Tara, tara, doon tayo sa batuhan. Mas kakaunti ang tao doon dati.
Nagba-vlog ka, Kuya Marvin?
Oo. <laughs> Bibidyo na.
Eh, ito, nagmukha ka ng lalaki.
Tatanggalin ko na to, te.
<laughs>
Oo nga. Nagmukha ng lalaki eh. Alam mo yung
Hoy!
Doon pala yan, tara, tara ulit doon. Wala. Kanina dyan.
Hello, what's up mga idol?
ano? Ha?
Dito tayo ngayon sa may Layan, Batangas.
Ano ko doon? Sure. Saan tayo naligo mamaya? Saan tayo mag-ano?
Dagat.
Oo, marami ka meron doon sa may swimming pool doon.
Hindi, aagahan na lang natin.
Luksa ko nga yung shower doon sa may swimming pool.
Agahan na lang natin maligo.
Swimming pool.
Naliligo ka ba?
Dapat nga, naliligo na tayo ngayon eh.
Yeah.
Oo nga. Kasi alas 8 na. Pagka inabot tayo ng alas 10, alas 11, sobrang init na yun.
Ganun talaga malayo pala inisip ko na.
Oo.
Ganyan sana akin.
Kala ko naman maraming maganda doon.
Kaya yan, be.
Kaso yung ganito ko, lalabas.
Puta. <laughs>
Ibang ano na pala to.
Ah, iba to?
Kaya nga hindi pwede wala sunblock. Yari. Mamaya. Pag nagbabad, after 2 hours, apply na. Nakapag-picture na rin ako. Oo, pati kanina. Sila sila. Pero wala ako nung ano, selfie lang.
Marvin, doon tayo sa pinakang dulo.
Ah, doon lang.
Nahuli kasi ako sa kanila. Ano kasi ako, yung pala, kumain ng
Oh, hindi ko nadala pala yung hiniram sa akin ni Shane nung isa na ano, shade sana papagamit ko sa'yo.
Sabi ko, pag may nakita ko kakilala, ay, sobo.
Nakalimutan. Sabi ko, matay, pahiramin mo ako. Ako hindi nakabili kahapon. Naandun pa sa ano. Akala ko kasi nawala na.
Kaya nakikisama na sila, oh.
Wala na.
Pila-pila na din. Nakagaling na kayo doon?
Nagsampal ah. May tae.
<laughs> Nakapak na tayo.
Tae si Marisa.
Ang nakakalula naman. Ay, iba na pala to. Ang ganda pa sana, no?
Pangit ng tubig din. Makakaligo kaya tayo niyan? Sa pool na lang.
Yan.
Parang maano eh. Ang tawag dito?
Dami mo.
Aba! Ay, sabi ko, kawawa na sana si Marvin.
Nakatakot naman din eh. Di ko nga mauna.
Masikip dyan.
Dapat pala may isang ano sa baba.
Marvin, doon ka na nga picture sa baba. At mahirap ang picturean din.
Saan ba?